Hello, hello mga mi! Welcome na naman sa panibagong araw ng aking buhay bilang isang full-time mom. So maagang maaga nga ako nagising dyan. Ayan, at baliktad pa aking mga video. Dahil nga may nagtatrabaho pa dito sa bahay, may panday pa dito sa bahay. So maaga ako nagising para magluto ng kanilang almusal. Dahil maaga pa naman, prepare ko lang muna yung lutuin ko. After that, pinuntahan ko naman yung nilabhan ko kahapon dahil isasampay ko siya ngayon. Hindi ko na nga kayang magsampay pa kahapon dahil pagod na pagod na nga ako at masakit na yung aking tiyan, mabigat na aking tiyan. So binabad ko lang muna siya sa fabric conditioner. At yung mga ibang malalaki ay sinampay ko lang muna para tumulo yung tubig. So ito na nga, isinampay na natin sa labas yung aking mga labahin para naman ako ay makaluto na. Pagkatapos nun ay nagyat na ako ng sibuyas at saka bawang para dun sa aking lulutuing sopas na pang-almusal ng nagtatrabaho dito sa bahay. I mean, gumagawa ng bahay. At this time, mag 8 months ng aking tummy, so madali na talaga ako mapagod. Pag nakatayo ako eh, nabibigatan na ako sa tiyan ko. Kaya talagang paunti-unti yung gawa ko. Kung ano lang kaya kong gawin, yun lang kaya ko gagawin ko. Plus, may dalawa pang bata na aasikasuhin, paliguan at papakainin. Si kuya naman, hindi naman talaga yan totally na alagain na at na siya na naman mismo ay naliligo sa kanyang sarili. Prepare mo lang yung pagkain niya, okay na yun, kaya naman niya. Minsan siya na nagsasandok sa sarili niyang pagkain. So ayun, umpisa na tayo magluto. Ginisa ko na muna dyan yung pork. Hindi ko siya na-blanch. Inuna ko muna siya gisahin para malambot. Bilang isang full-time mom, kailangan talaga alisto yung utak mo sa lahat ng gawain at sunod-sunod yung dapat gawin mo para wala kang makaligtaan na gawin, lalo pat sabay naman nagpapagawa pa kami ng bahay. At wala akong makatulong dito ngayon dahil nga duty ang aking partner ng isang linggo. So solo-solo flight ko ngayon ang trabaho dito sa bahay. So ito na nga, pagkatapos ko yung gisahin yung pork ay nilagay ko na yung sibuyas at bawang at saka nilagay ko na rin yung hotdog. At syempre, lagyan na natin na yung pampalasa kung ano-ano dyan gusto natin ilagay.
So, ito na ating sopas. Ilagay na natin ang ating macaroni at pasta. Ano ba tawag dyan? Basta yun na yun, pang sopas. Nilagay ko na rin yung ating gatas. Actually na kukulangan pa ako sa gatas kasi maliit lang itong stock namin na gatas. Pero carry lang din yan. Ayan, inubos ko na rin lahat-lahat para maganda ang kulay. So, ito na mga mi, ang ating sopas. Lagay ko na rin ang ating huling gulay para maihain na. Ayan. Ayan yung gulay na lalagay natin. Mekos-mekos na natin yan para maluto na agad at makakain na yung mga trabahador. Yang sopas lang at saka tinapay yung i-partner natin para sa kanilang almusal. Siyempre, make sure natin lutong-luto na talaga para naman masarap. So, ito lang muna ang aking vlog for today, mga mi. Maraming salamat sa nag-watch. God bless and Happy New Year in advance sa ating lahat.